Pagsisiyam kay San Expedito Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ikaw, walong araw ng pagsisiyam kay San Expedito Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Heso Kristo iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw, nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, doon magmumula ang paririto't huhukom sa nangabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng mga namatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa ikawalong araw ng pagsisiyam kay San Expedito, idinadalangin natin ang kalinisan ng puso. Panalangin para sa ikawalong araw o dakilang martir san Expedito sa pamamagitan ng malilinis na hangarin na namayani sa lahat ng iyong damdamin, salita at gawa. Ipagkaloob mo rin na itong mga ito ay gabayan ako sa aking walang humpay na paghahanap sa kaluwalhatian ng Diyos at sa kabutihan ng aking kapwa-tao. Amen. Tatlong ama namin bilang pugay sa pinakabanal na Trinidad. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Memorare sa Mahal na Birhen Maria, manalangin tayo, alalahanin o lubhang mahabaging Birhen Maria, na kailan may di na may dumulog sa iyong pag-aampon humingi ng iyong tulong at nagmamakaawa sa iyong saklolo na iyong pinabayaan. Dala ng pag aasan na ito, dumudulog ako sa iyo o birhen ng mga birhen, ina, sa iyo ako'y lumalapit, sa iyo ako'y maharap na makasalanan at namimighati, o ina na walang hanggang berbo, huwag mo akong sipahayuin sa aking pagluhog, bagkos sa iyong habag, pakinggan mo ako, at pakapakinggan siya nawa. Isang abagi noong Maria bilang pugay sa mahal na birhen ng mga hapis. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, mukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.